Bumisita si Pangulo Ferdinand R. Marcos Junior sa Metro Pacific Fresh Farm sa San Rafael, Bulacan. Personal din siyang nakipagdialogo sa mga magsasaka sa San Ildefonso kaugnay ng pagtatakda ng floor price sa bigas. Alamin natin ang mga detalye sa report ni Mikael Aviso.
Patuloy ang pagsisikap ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at ng kanyang administrasyon sa pagpapalawig ng twenty pesos kada kilo ng bigas. Personal na binisita at kinausap ng Pangulo ang mga magsasaka sa San Ildefonso, Bulacan upang matiyak na sapat ang kinikita nila at handa sila sa susunod na planting season.
So pinag-aaralan namin magkaroon ng floor price para wala namang malugi. Pagka masyadong malikot yung presyo, hindi makapag, hindi tayo makapagplano ng maganda eh. Uh, siguro kayo din, ganun din ang nagiging uh, experience sa inyo.
Nangako ang Pangulo ng dagdag suporta mula sa pamahalaan sa pamamagitan ng karagdagang agricultural machinery at logistics upang mabawasan ang pagkalugi sa produksyon at mapabuti ang post-harvest operations. Samantala, binisita naman ni Pangulong Marcos Junior kasama si Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang kauna-unahan at pinakamalaking greenhouse facility sa Pilipinas na Metro Pacific Fresh Farms o M P F F sa San Rafael, Bulacan. Ito'y matapos ang higit dalawang buwan noong buksan ng Metro Pacific Agro Ventures Incorporated o M P A V ang Phase one ng M P F F na may dalawampu't dalawang ektaryang vegetable greenhouse complex. Inaasahang makakapag-produce ng five hundred metric tons na sariwang ani ang M P F F kada taon, mas mataas kumpara sa mga tradisyonal na sakahan. Malaking ambag ang Israeli technology na nakakatulong para mabawasan ng ninety percent ang paggamit ng tubig at lupa para sa pagpapatubo ng mga tanim. Naiiwasan din ang paggamit ng maraming kemikal at natitiyak ang tuloy-tuloy na produksyon ng dekalidad na gulay sa buong taon. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Mikael Aviso, Congress News.